Silipin natin yung mga itik. Ah, ang daming itik nito. Oh.
Laguna.
Uh, literal talaga tayong naligaw. Hindi ito drama, kundi talagang totoong naligaw tayo, pero nakatagpo naman tayo ng mabait na matitigilan kasi binigyan tayo ng tubig. Oh. Hindi pa kasi tayo nananghalian. <laughs>
Ay, gusto niyo pong it, ano, itlog?
Okay na po ito, ma'am.
Ay, sama, may itlog po ng itik.
Tama-tama, sakto. Mayroon ba kayong itikan, ma'am?
Ito po.
May purpose ang aking pagkakaligaw.
Yan po yan.
Medyo malakas yung hangin. So, andito po tayo ngayon sa Santa Maria, Laguna. Hindi po ito yung ating pinagtrabahuhan dati. So, kukubera natin ng konti ito. <clears throat> Hindi po ito, ano lang, ito po ay talagang totoong totoong buhay na po ito na tayo po ay kakain ng merenda dito po sa isang barangay dito sa bayan ng Santa Maria, Laguna. So literal tayong naligaw. Tayo ay nakakita lang ng mga itik. Tsaka nagugutom na kasi tayo kaya. Tayo magmemerenda tayo tayo ah. Ah. <laughs> Ito, binigyan pa tayo ng itlog ng ano to? Itlog ng itik. Baka isipin naman marami tayong pera. Huh? <laughs> Kasi vlogger tayo. <laughs> Ayun o. Ah. Ay nako. Shout out sa lahat ng mga tropang Bacoor. Andito po tayo sa ano sa
Oo, ay, nagpapailangan ko po ng
Ha? Ay, may kutsara dito. Salamat ha. Ayan. May mga ano rito, may mga itik dito. Sakto yung ating pagtigil dito kasi may itik tayong nakikita rito sa paligid. Ang dami oh. Ang dami ng itik oh. Sa ilalim. Ang dami ng itik sa ilalim. Ito po ay totoo na talaga to. Hindi ito content-content lang. Totoo na po talaga nagugutom ako. <laughs> Habang nagluluto tayo ng noodles, silipin natin yung mga itik. Ayan oh. Ang dami. Ayan. Mm.
Ang dami nila, di ba? Ayan, ang daming itik nito. Oh. Wow. Lalangoy sila. Oh. Sundan natin. Ayan oh. Meron pa. Dami oh. Ayan. Ayan, nakita natin ang malapitan. Ay, takbuhan sila. Takot. Ma'am, salamat po sa tubig ah. Binigyan tayo ng itlog ng itik. Ito pong ating hawak ay itlog ng itik. Tigas ah. Matigas pala ang ano ito? Matigas pala ang shell nito, no?
Opo.
Matigas pala ang shell ng ano? Ng itlog ng are.
Itlog ng itik.
Matigas nga oh. Ang init. Matigas pala ang shell ng itlog ng itik. Ano po yan? Nabalik sa kulungan nila?
Ah, doon. Tatabi po doon sa kulungan.
Hmm. Eh, paano po yung itlog nila, ma'am?
Ay, meron po yan doon sa loob, pugaran.
Ako po ay bagong nagbablog.
Opo.
Gumawa po ako ng ganyang style.
Hmm.
Kasi wala pong gumagawa ng ganyan. Nagka-travel po ako ng mga lalamove para makapunta po sa iba-ibang lugar.
Hmm.
Nagkataon talagang naligaw ako dito.
Hmm.
Walang drama talaga yon.
Opo. <laughs> Ay, talaga kayo.
Talagang naligaw po, oh. Okay lang po ba yung ano, ilagay ko rito?
Sige, ayos lang po. Ayos lang.
Wala, wala pa kayo nakikitang ganito, ma'am, na nagluluto sa ano, no?
Ay, wala pa po. Kaya lang ho.
<laughs>
Ganyan pala yan.
Opo, yan po ay ginawa ko lahat. Gawa ko lang po lahat, lahat yan. May lamesa po yan. Ito ang kulang nito, yung may mga tadtaran pa akong ilalagay dito. Mga invention ko po ay,
Ayan, yan. Sa akin.
Ah,
Opo, ito pong setup na to, pwedeng ano to, pwedeng pang-business kung talagang kung may gagaya. Ito may lamesa pa rin yan sa ilalim. Kung halimbawa ang gusto nilang siumayan, pwede po yan kasi yung steamer kasi naman dito. Tapos yung tangke.
hmm.
Ah, asawa niyo po yan?
Apo, sir.
Ha? Mabait naman si mister niyo eh.
Apo. Pasensya ka lang po ha.
Sige po, ma'am.
Kayo pinatawag.
Kakain lang po ako saglit.
Ah, sige po, yun po, may kongko.
Salamat po, ma'am. So, kakain muna tayo. Kain muna tayo. Halika, Toy. Toy, halika, Toy. Ito, para sa inyo yan. Ah, anong pangalan mo, Toy?
Marcelo.
Sa ito. Huwag mong kakalimutan yung YouTube channel ko, ha. Byaherong Ligaw, ha. Kasi naligaw ako sa lugar mo, ha. Toy, sa ito.
Salamat po.
Lahat ng bagay na nangyayari may dahilan. Tulad po nito. Nakatagpo tayo ng mababait na mga tao rito sa bayan ng Santa Maria, Laguna. Actually, itong Santa Maria hindi masyadong kilala, no, ma'am? Malayo po ang aking nararating, ma'am, sa pag uh, ganito.
Saan po kayo nakaka...
Nakakarating po ako ng Baguio sa ganito.
Ah, yan lang ho.
Baguio, Pangasinan, Tarlac.
Yan lang po ang gamit niya.
Opo. Matibay po yan, ma'am. Alaga po yan.
Galing ano.
Kapag ang motor kasi ay aalagaan mo, talagang mm, magsasama kayo ng matagal. Parang ano lang yun eh, parang kasama sa buhay, kasama sa bahay. Kapag pinabayaan mo yung isang bagay, talagang iiwanan ka. Kaya parang asawa ba? Pag ang asawa o babae pinabayaan mo, iiwanan ka niyan. Parang motor din po yan.
Naghahanap ng iba.
Ay, oo. <laughs> Si ma'am. Kaya kailangan alagaan para hindi kayo magkahiwalay. Yan po ay totoo.
Ano ng bagyo?
Ito yung ginawa ko kasi minsan kasi lumuwas po ako ng Baguio. Ngayon, siyempre malayo. Bumaba na ako kasi hindi ko kabisado ang Baguio. Para kahit saan ako abutin,
Opo, hindi na ano.
hindi ako mangangamba kasi katulad po niyan, no, kahit saan ako makarating, kahit ako maligaw.
Meron na kayong...
Meron akong, basta may baon akong kape, noodles. Siguro sa sunod may bigas na rin akong dala. <laughs> Tsaka kawali, katulad niyan.
Ayos po din eh.
Halimbawang may magbibenta ng isda.
Opo.
Tapos umaga, alanganin, malayo talaga.
Hmm.
Pwede akong bumili tapos may mga tubig naman dyan na pwedeng paghugasan.
Oo, may mga tubig namang nahihingi sa ano.
Oo. Sana lahat ng makita kong mga natitigilan ko ay kasing bait niya, ma'am.
Ano, lagi po yun dito ganitong sir pag minadaan din eh.
Salamat, ma'am.
Hmm, ano yun sir, sa YouTube.
Ito po, ma'am. Ah, saan na yan? Ito po, ma'am, ilalabas ko yung camera ko, ha. Yan po.
Biyaherong Ligaw.
Ligaw Adventure. Shout out po kay Ma'am, ano pong pangalan nyo?
Rhea po.
Ma'am Rhea. Siya po ay ipinanganak sa Leyte, no?
Samar po, Northern Samar.
Samar. Tapos nakapag-asawa po siya rito sa taga Santa Maria, Laguna. So maraming salamat po sa inyo, ma'am.
Thank you, sir Boy.
Sana po ay pagpalain kayo, napakabait nyo. At saka shout out sa inyong asawa, mabait na asawa, at saka yung dalawang anak. Salamat po, mama.
Opo, ingat po kayo, sir.
Didiretso lang po ito, no?
Ah, diretso lang po yan.
Salamat po. Tayo po ay literal na naligaw dito sa bayan ng Santa Maria, Barangay Cambuhat,
Santa Maria. Santa Maria, Laguna.
Santa Maria, Laguna. Ma'am, salamat po, ma'am.
Sige po, sir. Thank you din po.